Hello guys, for today ay pag-uusapan po natin at pag-aaralan tungkol sa has, have, and had. Ayan, para mas madali natin maunawaan kung saan ginagamit ang has, have, and had, ay balikan muna natin ang singular at plural noun and pronoun. Tandaan po natin na pag sinabing singular ay singular talaga at nag-iisa, at plural naman kung dalawa or mas higit pa. Okay, take note singular and plural. She, siya, babae. He, siya, lalaki. They, sila. We, kami. Students, may letter S, mga mag-aaral. Earth, daigdig, nag-iisa lang. Family, nag-iisa lang. Families, mga pamilya. At Philippines, nag-iisa lang ang Pilipinas. At yan ang singular at plural. Kaya sa English, gumagamit po tayo ng has, have, and had to show ownership and possession o pag-aari. Kaya itong has at saka have ay ginagamit natin sa pangungusap presently o ngayon pa lang talaga nangyayari. For example, she has a lovely dog. Ibig sabihin, sa ngayon ay mayroon siyang alagang aso. He has two lovely dogs. Eh sir, bakit has pa rin ang ginamit mo? Eh plural na yata yung mga alaga mong aso. Eh otoy, kapag ang tinutukoy na may-ari ay nag-iisa, has pa rin ang gagamitin mo, kahit gaano pa kadami ang alagang aso. So now, ano nga ba ang pagkakaiba ng has at saka have? We use has kung ang may-ari ay nag-iisa lang, at have naman kung ang may-ari ay lagpas isa or mas higit pa. For example, Philippines has more than seven thousand islands. Has kasi singular ang Philippines. Nag-iisa lang ang Pilipinas. Mayroon kasi mga singular na words na special kagaya ng Philippines, pants, uh, mathematics, physics, ganon, et cetera. Na akala mo plural kasi nag-e-end sa letter S. Eh sir, paano kung plural o dalawa ang nagmamayari ng isang bagay? Siyempre, we use have. For example, they have a lovely dog. Ngayon, tinutukoy dito na sila ay may alagang aso. Have ang ginamit natin kasi marami ang nagmamayari sa aso. Eh sir, paano kung ganito? Has or have? Dito, ang subject natin ay I. Alam naman natin na ang I na uh, nag-iisa lang. Pero ang sagot dito ay have. Kasi ang pronoun natin na I at saka you ay laging plural ang kanyang mga verbs. I have. Ibig sabihin, laging plural ang I at you. Uulitin natin ha, itong has at saka have ay ginagamit para ipakita ang position or ownership para sa ngayon. Eh sir, eh, paano kung hindi na sila ang may-ari? Ang gagamitin po natin dyan ay had. Kahit nag-iisa o dalawa ang may-ari, basta nangyari na o nakalipas na, had ang gagamitin natin. For example, she had a lovely dog. Ibig sabihin, dati ay mayroon siyang alagang aso.